Naka-apoy na tayo sa kahoy. Dito tayo luluto. Sa gatong lang natin lulutuin. Ayan. Magluluto tayo ng isang ibon na pabo. Ayan. Adobohin natin. Ayan, katropa. Tayo ng pabo. Ayan muna natin. Sunugin muna natin yung mga balahibong ano, maliliit. Ayan. Torch muna natin. Ayan. Torch muna natin para masunog. Guys, hinihiwa-hiwa na natin. Adobuhin.
May bangs na ako, may hindi ka may.
Guys, yung karne niya, oh, marami, oh. Guys, ito yung ingredients natin. Sibuyas, bawang, sili, saka luya, saka siling green, laurel, paminta, suka, toyo, saka gata. Yan. Adobohin natin, guys. Adobo sa gata na pabo.
Naka-apoy na tayo sa kahoy. Dito tayo luluto. Sa gatong na natin lulutuin. Ito na yung kaldero natin. Yung kaldero natin na prepare na. Na guys, lagyan na natin ng mantika. Kaldero. Ito, lalagyan na natin ng bawang. Bawang. Ayan. Guys. Sunod natin itong sibuyas. Yes.
Kalimutan ka.
Ayan. Sunod natin ay luya. Ayan. Sunod natin itong siling green. Sunod natin yung karne ng pabo. Ayan. Haluin natin. Patutuyuin muna natin to sa sarili niyang katas. Guys, halu-haluin lang natin muna. Ayan, antayin natin na medyo matuyo yung katas. Guys, lalagyan na natin ng laurel. Ayan. Medyo natuyo-tuyo na yung katas niya. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Paminta.
Kasi maghawak sa camera natin eh. Kaya medyo magalaw. Guys. Paminta. Ayan. Haluin natin. Ayan. Try natin na matuyo-tuyo pa yung sarili niyang katas. Takpan muna natin. Ayan. Para medyo lumambot. Guys. Halo-haluin lang natin. Malapit nang matuyo. Tapos, lalagyan natin ng Sprite. Sprite ilalagay natin para mabilis lumambot. Guys, may Sprite tayo. Bubuhusan natin. Ayan. Natin ang Sprite. Haluin natin. Takpan natin para mabilis na lumambot. Guys, mayroon tayong pangalawang gata. Yung pangalawang piga. Ilalagay na natin. Ayan. Kasi medyo matagal-tagal na pagpapalambot ito. Imbis na tubig ilagay natin. Ito yung ilalagay natin. Pangalawang gata. Ayan. Tapos palalambutin lang natin muna yan. Guys, tatakpan natin yan. Lambot. Natin ng tanglad o lemongrass para bumango. Ayan. Haluin natin yan. Ilalim natin. Guys, lalagyan na natin ng toyo. Medyo natuyo na rin yung yung lagyan natin gata na pangalawang piga. Yan, lalagyan natin ng toyo naman. Tuyuan muna natin yan. Yan, haluin natin.
Tapos, lalagyan natin ng suka. Ayan. Iubos na natin ito muna, itong toyo na to. Ayan. Guys, tuyo na. Ngayon, lalagyan na natin ng gata. Buhusan na natin ng gata. Ayan. Lagyan na natin ng gata yan. Haluin natin. Patutuyuin natin ulit sa gata. Naglalangis-langis para masarap. Tuyo na, luto na. Lambot na to. Ayan. Ulo yung unang nakuha natin. Ayan. Ayan, kuha tayo. Masarap ito. Mabango. May tanglad. Ayan. Yan. Nagmamantika. Guys, tikman natin. Yan, tara guys, yung adobong pabo. Titikman natin. Tikman natin guys. Oh, masarap ba to? Masarap. Okay. Malambot na. Hindi natin nilagyan ng sili para yung hindi makakain ng maanghang, yung ayaw sa maanghang, makakain. Pwede rin natin tong gitgitatan ng sili saka hahaluan kung gusto natin maanghang. Sarap nga. Guys, oh. Malambot. Sarap. Nga pala, wag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at Leon Navarra YouTube channel. Salamat sa panonood ng aking video. So guys, oh, ulo ng pabo.